Hi guys, itong video na to ay para doon sa mga gustong mag-assemble ng mga mini sound system guys. Ipapakita ko sa inyo kung alin ang mas magandang gamitin pagdating sa tweeter guys. Meron ako ditong compressor driver tweeter guys, ito. Papakita ko sa inyo guys kung bakit mas magandang gamitin to kaysa sa yung mga ordinaryong nabibili lang na tweeter guys. Sabi ko sa inyo na mas maganda gamitin yung mga ganitong tweeter guys. Ayan oh. Compressor driver tweeter. Ayan guys, oh, ayan oh. Ayan oh, ayan. Ay, mas magandang gamitin to guys. Halimbawa, napansin nyo to, ayan oh. Wala siyang ganito, yung saksakan, yung kabitan ng voice coil yan guys. Tapos, ito yung walang voice coil. Nasunugan kasi yan guys. Eh, bibili pa lang ako ng voice coil. Ito lang kainaman dito guys. Halimbawa, masunugan ka, pwede mo siyang palitan. Tatanggalin mo lang to, ayan oh. Meron niya nakakabit dito guys na ganito. Tinanggal ko na kasi nasunog nga. Hindi talaga maiwasan na masunugan, lalo kapag ka malakas na yung may DC na pumasok dito guys. Pagka binolyo mo kasi yung amplifier mo, lumalakas yan, may pumapasok na mga DC. Ayan guys, so yung tornilyo na yan, tatanggalin mo lang yan oh. Gagamitan mo lang siya ng Allen. Ayan oh, Allen drill. Tingnan nyo to guys, ha, tatanggalin natin. Pwede mo siyang palitan ng voice coil. Maraming nabibiling voice coil ngayon guys sa online. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan oh, ganyan lang yan guys oh. Ayan oh. Ayan, papalitan mo lang yan ng voice coil guys. Susuksok mo lang dyan oh. Ayan oh. Yun ang kainaman dito guys pagka ganito yung tweeter na ginagamit mo. Ayan oh. Pagka nasunugan ka, papalitan mo lang ng voice coil yan guys. Hindi katulad ng mga ordinaryong nabibili na tweeter. Sira na lahat. Ito, voice coil lang. Pagka nasunugan ka, papalitan mo lang ng voice coil yan guys. Ayan oh. Hindi pa ako kasi nakakabili ng voice coil eh.
Kulang pa tayo sa budget guys. Kaya ito lang muna yung ginagamit ko na tweeter guys. Ngayon lagi na nasunugan na ako, mga dalawang beses na ako <laughs> nasunugan guys. Maglalagay na ako ng ito, ayan guys oh. Peanut bulb, ayan oh. Maglalagay ako dito. Ikakabit ko dito sa capacitor na pang electric fan guys. Dudugtong ko yan dyan. Mamaya papakita ko yan kung paano assemblein. Mas mainam, mas maganda rin ganito kasing mga ano guys, tweeter. Madali siyang ikabit. Ayan oh, iroroskas lang yan dyan oh. Ayan, iikot mo lang ng ganyan yan oh. Yan oh. Diba? Mas maganda yung ganitong mga compressor driver na tweeter guys, pang heavy duty talaga to. At saka madali mo siyang palitan ng voice coil. Halimbawa masunugan ka, tatanggalin mo lang yung takip. Ito guys oh, tatanggalin mo lang to. Ayan oh. Ito, ang ano na ito, Crown C1 400. 400 watts, peak 8 ohms. Ayan guys oh. Compression driver na tweeter guys. Ayan yan. Ayun, ganito lang yan kasimple guys oh. So, isusuksok mo lang dito yung voice coil. Marami kasing nabibili dyan guys sa mga Lazada, sa mga online. Lazada or Shopee. Ayan ang kainaman yan guys. Eto na guys yung sinasabi ko sa iyo guys. So ito, kinabitan ko na siya ng, nagpalit na ako ng capacitor guys. Pinalitan ko siya ng ayan o, 2.0 microfarad plus 5% na capacitor guys. Ayan o, capacitor ng pang electric fan. Tapos nilagyan ko siya ng peanut bulb. Ayan guys oh. Ang purpose nito kaya may bumbilya rito para pag may pumasok na DC guys, yung may pumasok na kuryente dito, kasi mga high to, pasukin talaga to guys eh. High frequency kasi mga pumapasok dito. Ito yung magsasala guys, iilaw yan eh.
Iilaw yan, oh. Bago masira tong tweeter mo, eh, ito muna unang masisira guys pag sobrang lakas na ng frequency ang pumapasok dito. Ito muna ang unang masisira bago itong tweeter nyo. Ayan, ang purpose niyan guys. Sa mga susunod na araw, isa sound check natin yan guys. Guys, eto pala, madali lang itong ikabit itong peanut bulb. Wala siyang polarity. Ibig sabihin guys, pwedeng magbaliktad, pwedeng mag-positive to, pwedeng mag-negative ito. Wala siyang polarity guys. Kahit alin ang ikabit mo dito, pwede. Kasi yung mga ganitong bulb na peanut bulb, kahit alin dyan, wala siyang negative, positive. Yun, napakadali lang nitong ikabit guys. Tawag dyan, peanut bulb. Ayan. Yun, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to guys.